No, namatay na inyong igsuon, isa. Dalawa na lang kayo. Patay na inyong kapatid, isa. Pangita ka. Ipangita kasi mong mama. Naglaro sila. Patay na ilang kapatid, kawawa. Wala sila kapatid. Patay ang isa. Ngayon na araw, July 20. July 20 namatay. Kapatid nila, oh. Liwat ra ba to ni Johan? Si Johan Junior.